Putik na yan.
Kanina ka pa pindot ng pindot yan eh. Sa birthday ba yan?
Sa birthday nga tayo yan.
<laughs>
twenty twenty-two. Ano yan gaganyan?
Nangingi, nangingi, nanginginig na yung kamay mo. <laughs> Pinapahirapan mo yung sarili mo eh. Saan ka ba pupunta? Taong ano?
nineteen ano nga eh, nineteen seventy-three. Oh.
<laughs> Mangi, mangangatog ka talaga niyan. Ang layo. <laughs> Ito, punta ka dito. Oh, p- pwede yan. Ayan. Oh.
Napipindot ko lang yan.
Ay, hindi. Pahirapan mo sarili mo.
Napipindot ko lang yan all this time.
No, abutin ka hanggang bukas.
Kaya ginagawa ko,
<laughs> Kaya pala, po, kaya pala panay ka naman nangingit na gano'n eh.
ginagawa ko, ano, two thousand twenty-five na nilalagay ko kaysa ano eh, nineteen.
<laughs> Kaya pala ka, kanina ka pa sabi ko na eh. Sabi ko na eh, kasi nabanggit mo yung birthday, sabi ko na, yata ka, ba't ang tagal mo eh.
Nine.
<laughs>